Hello people, ito po ang sinukuan na kahoy. Ito siya. Pagka, ano, ito meron din tayong ganito na sinukuan. Tapos meron din tayong ganito ha, na umitim na. Yan lagi kong gamit mga people, na umitim. Yan po ang sinukuang kahoy na kakulay na ng Nazareno. Yan. Kakulay na siya ng Nazareno, people. Yan ang mahiwaga po dahil nagpapanaginip po sa akin ng bagay na ito, sinukuan na to. Kaya napakamahiwaga po ang ano na to mga people. Yan. Ang kahoy na to kasi nagiging Nazareno na ang kakulay niya. Ito na, kwintas lang to eh. Kinukwintas ko lang to people. At lagi po itong naglalangis. No? Tutulungan ka nito sa lahat ng oras. Yan people. Sa interesado, PM lang sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Yan po.